Hi guys, ngayong araw pala ay tanghali na kaming gumising. Kaya ito si Shinji, mga alas 11 ng tanghali pinaliguan na rin namin. Araw-araw nga pala naliligo si Shinji, sinabi kasi ng doktor niya araw-araw daw siyang paliguan. Huwag kayo mag-alala, mainit na tubig naman yung pinaliligo sa kanya at mabilis lang din siya paliguan, hindi naman ganun katagal. Si Sari at si Ichi nga natutulog pa rin, si Shinji pa lang yung gising. Yung ate ko naman eto, nagluluto siya ngayon ng lumpiang toge. Sa 7 pa kasi uuwi yung ate ko kaya nandito pa siya sa bahay. May dadating nga rin palang bisita si Mami Cherry kaya naghahanda din yung ate ko na makakain. Habang ako, ito naman binabantayan ko si Shinji dahil may ginagawa si Mami Cherry. Bale ito, pagkaluto nga ng ate ko ng toge, kumain na rin kami. Mag-aalauna na rin pala nung kumain kami dahil late na rin kami gumising ngayon. Fast forward, dumating naman si Mama. May pinuntahan kasi siya kanina tapos namalengke na rin siya ng panluto ng sopas. At dahil nga may dadating si Mami Cherry na bisita, naisipan naman ng ate ko magluto ng sopas. Bale ito, dumating na nga rin pala yung bisita ni Mami Cherry. Half Filipino, half Japanese nga pala yan, kaklase ni Mami Cherry nung elementary. Tuwan-tuwa na naman si Seichi kasi ang daming inuwi sa kanila na candy tapos mga laruan. Tapos bumili rin yung bisita ni Mami Cherry ng cake, pinasalubong sa mga bata. At habang nagluluto nga yung ate ko ng sopas, dito muna sila sa kwarto tumambay, dito muna sila nagkwentuhan. Tuwan-tuwa nga yung classmate ni Mami Cherry kasi matagal na rin yung huling nagkita sila. At pagkatapos nga magluto ng ate ko, kumain na rin si Mami Cherry tsaka yung bisita niya. At pagka-uwi nga ng bisita ni Mami Cherry, yung kumpare ko naman yung dumating. Yun no. Magandang hapon sa inyo mga par. Puntahan ko lang yung ano, kumpare ko nandito, pupunta kasi sa bahay. Kaso hindi niya alam yung parking kaya tuturuan ko siya. Puntahan natin. Bale, ito guys, sinundo nga pala ako ng kumpare ko malapit dito sa bahay namin. Hindi niya pa kasi alam yung pinakamalapit na parking sa amin kaya ituturo ko muna sa kanya. Bale, ito at nakapag-parking na nga kami. Kakakuha lang din kasi ng kumpare ko ng lisensya niya kaya hindi niya pa kabisado rito sa amin. Kaya nga din pala pumunta yung kumpare ko para pahiramin niya ako na itong steering wheel. Hindi niya na raw kasi ginagamit kaya papahiram niya muna sa akin. Fast forward nga, nandito na kami sa bahay at sineset up na rin namin yung pagkabit na itong manobela. Dinadownloadan pa kasi namin ng laro tong computer ko, wala naman kasing laro to dahil hindi ko naman masyadong ginagamit. Bale ito, pinakain muna nga namin yung kumpare ko habang nagda-download pa kami ng laro. Tuwan-tuwa nga siya dahil ang dami raw namin pagkain sa bahay, parang bagong taon pa rin daw. Pero mukhang last day na to guys kasi naubos na rin naman yung handa namin ng New Year. Fast forward na, iset up na nga namin tong steering wheel. Tuwan-tuwa na naman si Dexter Vlogs nyo kasi may panibago na naman libangan. At dahil wala pa tayong lisensya, sa bahay muna tayo mag-drive. Ngek! Bale ito, fast forward, mga bandang alas 7 nga ng gabi, umuwi na rin yung kumpare ko. Malapit lang din yung bahay nila, siguro mga 20 minutes dito sa bahay namin. Kaya paminsan-minsan pumupunta talaga dito yan sa bahay namin. Bale ito, pag uwi nga ng kumpare ko, kumain na din kami ni Mami Cherry. Ito nga pala inulam namin, pinangat na isda, niluto ni Mama yan bago siya pumasok sa trabaho. Medyo nauna nga lang pala ako kumain ng konti kay Mami Cherry dahil umiiyak si Shinji. Kaya pinadede na muna niya bago siya kumain. Si Saori at Seichi naman sinusubukan ko na lang. Si Seichi nga pala kumain siya ng sabaw ng pangat. Si Saori naman ayaw niya kaya sopas lang yung kinain niya. At dahil nung Christmas tsaka New Year puro karne yung kinain namin, naisipan naman namin puro isda naman yung lutuin namin. Kaya kahapon ginataang isda yung ulam namin, tapos ngayon pinangat na isda naman. Nakakamiss din kasi guys yung mga ganitong ulam paminsan-minsan no. Lalo na yung pinangat na pinatuyo yung sabaw. Tapos nanunuot yung lasa niya dun sa may isda.
Tsaka nyo ngayon isasawsaw sa patis na may sili. Anak ng teteng, sinubuan pa nga. Panis ka na naman, gar. Ngik! At pagkatapos nga ni Mami Cherry kumain ng kanin, kumain naman siya ng sopas, sinubuan niya si Saori. Tapos ito naman yung cake na pinasalubong ng classmate niya. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit bukas. Jane, mata ne, arigato gozaimasu. Ngik, ngik, ngik. Bye-bye!